Ilay, pakilayo nga po muna, madam. Ika-cut ko na to, sisirain ko na po.
Sige po. Ma
Masakit na po ba ito?
Sa ngayon, hindi siya masakit, pero may time siya na masakit.
Yun po kasi ay nasisira yung kuko.
O yan, gustong gusto ko talagang tanggal yan. Nahihirapan na kaya medyo masakit na. Kaya takot na takot akong ako magalaw.
Kasi ma'am, may bumaon na pong bumaluktot na po yung kuko nyo. Eto.
Yan nga gusto kong tanggalin sana eh. Sabi ko, hindi ko kaya.
Tiisin niyo po ha, baluktot na kasi siya. Ayan, tignan mo kung mapapansin mo. Ganyan lang dapat, pero kailangan ganun kasi makapal yung kuko.
Kaya nung napanood kita, ito pa, ito dapat sa akin. Ano, na-atras na ako.
Opo, halata nga.
Ramdam ko na.
Masakit po kasi, ay, ang grabe. Ay, ang tindi.
Hindi talaga ko kaya yan.
Tiis, mama. Kasi ganun na siya, oh.
Babalik pa kaya sa dati yan?
Basta gawin mo po yung, hindi ko po siya sinusure, ma'am. Gawin mo lang yung sinasabi ko. Mas mainam nga po, walang cutex ang kuko.
Ah, okay. Wag ko na lang lagyan.
Sorry, ma'am. Tiisin niyo po.
Diyan ko nga nararamdaman talaga yung sakit. Kaya pa, hindi. Hawak, hawak kamay. Pag ako ang gumawa, hindi ko kaya. Pero sa akin, kaya. Ano ko, kaya hindi isa, no?
Bumaluktot na po siya eh.
Ingrown na yung ganyan.
Opo, ingrown po yan. Sobrang baluktot na siya. Pero alam niyo po ba na manipis lang ang inyong bahay dry skinan? Ibig sabihin, sensitive po siya. Itsura pa lang po kasi ng
Sobrang laki.
Anak.
Sana umokay niyan.
No po, no.
No?
Opo.
Ramdam ko yung sakit.
But what? What, ma? What, ma? What?
Huwag ka munang maingay. Nagbibideo si mama.
Hala, tinan mo na ako.
Umalis ka po dyan. Yeah, sorry ma'am ha. Yeah.
Tinatawanan ko na lang. Nakakatawa yung kasama.
Ayan din. May sugat pa talaga siya, ma'am.
Ay, nasugatan ko po yan.
Kaya naman po pala.
Oo, nung kuko ko, pag ano.
Ayan.
Ay, ko ba't?
Kaya ramdam mo yung sakit. Ayan. Ma'am, hihilahin ko yung dry skin. Pero ito po may sugat na ha.
Oo. Ngayon nga lang naghilom yun.
Naghilom pa sa lagay na to, ma'am. Pula pa po siya.
Ay, pula pa.
Oo. Sariwa pa. Ayan, dry.
Naglobo siya nung nakaraang last week.
Oh.
Naglobo siya.
Sarap tanggalin.
Bawasan. Tatanggalin ko na yung kukong sira.
Para bago na ang lalabas.
Opo. Sorry, ma'am. Ayan, ma'am, oh. Di ba?
Oo. Ay, yung nasugatan ko.
Opo. Masakit pa rin?
Ramdam lang na konti.
Ramdam, okay. Kasi makapal po yung kuko, ma'am, eh.
Yun, kahit ipitin na niya yung kuko ko, hindi na masakit. Yun nga yung bumabaon.
Kahit galawin-galawin mo.
Konting danggil ko nga lang sa paa ko eh,
Nag-iingaw na si Chuchay doon.
Ha?
masakit eh.
Nag-iingaw na si Chuchay doon.
Eh ngayon, wala na.
Hayaan mo po kasi maghaharutan sila ni Mochi. Gusto ko mabait lang si Athena.
<laughs> Si Mochi.
Mama, gusto ko bumili ng... Pagbalik ko sa dito, bilang mo ko kasi ng toys. Pagbalik ko dito sa school, balik ko doon. Pagpunta ko dito sa bahay, bili ka ng toy.
Sige, pag may pera.
Tapos mo na dyan. Mama, dala ko din yung bangko.
Opo.
Mama, makinig na ka. Teacher ko bisis na.
Yun yung bumangon.
Tanggal na. Ulitin yung ano.
Kailan ako pwede ulit magpa-schedule sa'yo ko?
Obserbahan niyo po muna, ma'am.
Paano, ma'am?
After man
Kung hindi naman po sasakit, huwag mo muna kayong bumalik.
Huwag mo nang pagalaw.
Basta gamutin niyo lamang po siya. Sasaktan na po kayo.
Hindi po.
Diyan na naman.
Ngayon hindi.
Wala nang ano, wala nang tusok.
Wala nang sakit.
Ay,
Kahit ibinan na nga niya ng gano'n, hindi masyadong masakit.
Hindi na.
Hindi na siya masakit.
nakatanggal na yung tumutusok sa ano.
Galing.
Yun lang pala yun.
Nakakapanggigil yun.
<laughs>
Ano sabi, ma?
Ang sakit talaga niya pag yung ano ko tatang nerkater, hindi yung bawas-bawas lang.
Ano na ba yun?
Binabawasan ko wala.
<laughs>
Sakit, di ko kaya.
Ito, babawasan ko.
Gum, gum, gum.
Titignan ko kung kaya pang bawasan ng nipper. Yung sa may parting sugat. Ay, oo.
Nasugatan lang po yan ng dahil sa kuko ko.
Opo.
Pero sa nipper, hindi. Hindi nga ako nagamit ng nipper eh. Yung gilid-gilid lang.
Masakit, ma'am?
Masakit ba?
Hindi po. Busy ako sa phone ko.
Yan yung gulo.
Ay, siya! Nigubo ako. Kaya. Yan!
Hindi. Ako yan. Yes, ma'am. Ulit! Ah! Pangit! Ano na? Ay. Wait na si brother, ma.
10 po.
Opo, siya sa mama, baby school. Ang classmate ko. Oy! Ako yung... Oy, umama yung kapatid ko. Bata pa yan. Sabi niya, pagbabantay ako na.
Opo, basta si Athena, wag din makikipag-away.
Apa.
Kasi bad yun.
Mama, hindi ako magkakaawayan dun.
Po. Kaya nga po.
Si brother.